Well, another game, another mamaw performance na naman ni Jalen Green ang kanyang ginawa, this time against naman sa Washington Wizards. Well, mga idol, sa laban nga nila ay siya'y naglaro ng thirty-five minutes at siya'y nagtala ng forty-two points, ten rebounds at tatlong assists on a very efficient fifty-seven percent na shooting sa field and fifty-three percent naman sa kanyang mga three-pointers. And well, mga idol, ang kanyang mga tira na na-shoot ay hindi nga basta-basta. Talaga namang napakahirap, difficult shots na talaga nga namang masasabi natin na itong si Jalen Green this game ay in the zone. Lock in siya, mga idol, at hindi na natin patatagalin yan. Silipin na natin ang kanyang ginawa. Sa unang play nga natin, mga idol, ay crossover niya dito kay Patrick Baldwin Junior Then straight into a step back tough three-pointer, pasok yan para kay Jalen Green. And then sa next play naman natin, mga idol, actually nabantayan siya ng maganda ni Corey Kispert kahit papano na napilitan nga si Jalen Green na umatake in the paint at wala nga problema yan, mga idol, as he gets an and one play basket yan for Jalen Green. And then Corey Kispert once again playing good defense dito kay Jalen Green, pero better offense ang meron etong si Green at talaga namang ini-step backan lang, pasok na naman ang kanyang three-pointer. And then sa play namang ito, mga idol, umatake nga na naman etong si Jalen Green, pero great help defense ng Wizards na napilitang mapaspin move si Jalen Green and then malupit na step back na naman, fade away, cash na naman yan para nga sa kanya. At sa second half nga ng labang ito, abay hindi pa rin humupa ang mainit na kamay ni Jalen Green and he's still feeling himself, mga idol. At panay tough shot nga ang ginagawa dito. Talagang pinahirapan nga ang Wizards defense. Step back nga ang kanyang main weapon para nga pahirapan ang mga dumidepensa sa kanya. At pagdating naman dito sa kanyang drive, mga idol, ay napakaganda na sana ng depensa dito. Straight up lamang si Corey Kispert. Pero may finesse, jelly itong ginawa ni Jalen Green. Kaya naman napatayo at nagulat ang kanilang bench matapos nga ng kanyang ginawa. And one play pa yan. Natawa na nga lang din siya sa kanyang ginawa. At nung si Jordan Poole na nga rin ang bumantay sa kanya dito, abay parang nagliwanag nga ang kanyang mga mata. Tumawag ng I S O, mga idol, at ito nga, binasikan lang si Jalen Green. Tinirahan ng three-pointer, another one para nga dito sa kanya. At talagang sinalit-salit niya nga itong mga defender ng Wizards at talagang pinapamukha niya sa kanila na hindi niyo ako kayang bantayan. At yan nga, mga idol, mismo ang ginawa ni Jalen Green. Kahit sino pang bumantay sa kanya, abay panis nga sa kanya nang dahil, mga idol, he is in the zone this past two games. At itong Wizards ang isa sa kanyang mga nabiktima. At currently nga, ang team ng Houston Rockets ay meron ngang six game winning streak. At sa six game winning streak ngang nilang yan, mga idol, ay talaga namang si Jalen Green na bayanip ang kanyang performances, kung saan nag-a-average nga siya ng twenty-seven point eight points per game, six point eight rebounds, and three point seven assists. So we can definitely say na si Jalen Green ang dahilan kung bakit may six game winning streak ang Rockets.